Nagbabala ang Department of Information and Communications Technology sa publiko laban sa posibleng pagtaas ng deepfakes online at iba pang artificial intelligence generated fake videos, lalo na ngayong nalalapit na ang twenty twenty-five midterm elections. Sa joint hearing kahapon ng House Committee on Information and Communications Technology at Committee on Public Information, inalerto ng D I C T ang publiko ukol dito para maging mas maingat ang lahat sa mga nakikita at napapanood sa social media. Ang deepfake ay isang pamamaraan ng paglikha at pag-publish ng maling impormasyon sa pamamagitan ng mga video, audio at mga larawan. Halimbawa, ang isang sikat na personalidad ay maaaring gawing endorser ng isang produkto at gawan siya ng video kahit ito'y peke lamang at hindi naman siya ang tunay na nagsasalita. Sa gitna ng naturang banta, nananawagan naman ang mga eksperto sa mga kongresista na bumuo na ng isang batas para mapigilan ang banta ng A I. Kailangan na nila itong ma-regulate ng husto dahil baka magamit ito sa maling pamamaraan.
Usually, they use po uh, TikTok, Facebook, Instagram, uh, Instagram, X, which is formerly Twitter, and other social media channels in order to influence people. Um, mas advanced lang po ngayon yung cognitive warfare because they can mimic actual personalities. Ito po nangyari na po sa Pilipinas. We believe that especially with the upcoming elections, this particular threat might increase and it might be, um, depending on the volume, we might be unable to cope with the volume of the, in-, the expected influx of requests to take down A I-generated uh, false statements and false news.